Kadalasang sa pelikula lang nakikita ang mga nilalang na iisa ang mata. Ang tawag sa kanila, Cyclops. Pero open your eyes dahil nag exist din sila in real life. Pero hindi sila halimaw, kundi mga may cyclopia. Mga hayop ang kadalasang nakikitaan ng mga ganitong kaso.
Cyclopia happens during the development of fetus. No? So hindi nag-ano na hiwalay yung dalawang mata and dun sa brain. Kaya it is a very rare condition in pigs and is usually associated with congenital disorders.
Gaya ng biik na ito sa Guimaras na ipinanganak na may iisang mata, kinulang sa mata pero sumobra sa tangos ng ilong. 7 taon nang nag-aalaga ng baboy si Jolene at first time daw nilang maka-encounter ng kakaibang biik. Tinatawag nila itong Miracle Baby.
Sa ikapito pong panganak niya ng baby niya, doon po kami nagulat kasi.